Mga kababayan, ako si Baltasar at malugod ko kayong tinatanggap sa Creepy Pinoy Stories. Kung ikaw ay uhaw sa kilabot at naghahanap ng mga orihinal na kwentong panginginig, pindutin ang like at subscribe para hindi mo palampasin ang bawat kakaibang kwentong Tagalog na hatid ko sa inyo. Ngayon, samahan ninyo ako sa madilim na sulok ng Bonifacio Global City kung saan ang isang bulag na si Isabella ay magsisimulang makaramdam ng mga mata na tila laging nakamasid sa kanya. Maghanda sa isang gabi ng takot at misteryo kung saan ang bawat tunog at bulong ay maaaring magdala ng hindi inaasahang panganib sa kanyang bagong tahanan. Sa gitna ng makinang na ilaw ng umaga, dahan-dahang hinahaplos ni Isabella ang mga pader ng kanyang bagong tahanan sa isang condominium sa Bonifacio Global City. Ang bawat sulok ay kabisado na niya. Ang bawat gamit ay nakalagay sa tamang lugar na ayon sa kanyang pambihirang pandama. Sa kabila ng pag-aalala ni Carlo na walang tigil sa pagpapadala ng mga text messages at tawag, ipinagpapatuloy ni Isabella ang kanyang pang-araw-araw na gawain na may determinasyon. Sa tulong ng kanyang smartphone na may screen reader at iba pang assistive apps, naglalakad siya mula sa kanyang kondo patungo sa coworking space sa Uptown Mall kung saan siya nagtatrabaho bilang isang freelance graphic designer. Ang kanyang buhay na puno ng mga tunog ng trapiko at bulong ng mga tao sa paligid ay tila normal at maayos. Ngunit unti-unti nagsimulang maganap ang mga kakaibang pangyayari na tila may ibang presensya sa kanyang paligid. Isang umaga, habang masinsinang hinahanap ni Isabella ang kanyang wireless speaker, bakas sa kanyang mukha ang pagkabalisa. Ang kanyang pandinig ay hindi lamang mahalaga. Ito ang kanyang gabay sa mundong hindi niya nakikita. Matapos ang ilang araw, sa pagkakapa niya sa loob ng refrigerator para sa kanyang almusal, nanginginig ang kanyang kamay sa hindi maipaliwanag na kaba nang matagpuan niya itong nakabukas. Sa isang umaga sa Jollibee, isang estranghero ang lumapit kay Isabella at nag-alok ng tulong. Ngunit sa halip na magpasalamat, isang malamig na pakiramdam ang bumalot sa kanya at tumanggi siya sa alok. Ang mga simpleng pangyayaring ito ay tila mga paunang babala na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Sa kanyang pagtanggi sa estranghero, hindi niya namalayan na ang kanyang mundo ay magsisimulang magbago, na ang mga anino sa kanyang paligid ay hindi na lang basta mga anino.
Ang mga pangyayaring ito ay tila mga hudyat ng isang paparating na unos, isang bagyo ng takot na handa ng manalasa sa kanyang tahimik na buhay. Habang inihahanda ni Isabella ang kanyang hapunan, isang kakaibang pangyayari ang gumambala sa katahimikan ng gabi. Napansin niyang nawawala ang kanyang paboritong pandesal. Ang simpleng pagkawala nito ay nagdulot ng malakas na kabog sa kanyang dibdib, na tila ba may mas malalim na kahulugan. Sa katahimikan ng gabi, ang kanyang pandama ay biglang nag-aalerto, tila may ibang presensya sa loob ng kanyang kondo. Sa pagtaas ng tensyon, mabilis siyang nagkulong sa kanyang walk-in closet. Hawak ang kanyang tungkod, ang kanyang tanging sandata. Sa gitna ng kanyang pag-aalala, ang kanyang cellphone ay biglang tumunog. Si Carlo sa kabilang linya ay may balitang nakakabahala tungkol sa estranghero sa Jollibee. Ang impormasyon ay sapat upang palakasin ang kanyang hinala na may kakaiba na ngang nangyayari. Pagkatapos ng tawag, pinilit ni Isabella na maghanap sa buong kondo. Ang bawat hakbang ay puno ng tensyon at pag-iingat. Ngunit sa kabila ng kanyang masinop na paghahanap, walang ibang tao ang kanyang natagpuan. Ang kanyang puso ay puno ng pagdududa at takot, ngunit kailangan niyang malaman ang katotohanan. Ano nga ba ang misteryo na bumabalot sa kanyang tahanan? Kinabukasan, sa pagsisikap ni Isabella na hanapin ang kanyang nawawalang gamit, isang hindi inaasahang tuklas ang naghihintay sa kanya. Nadiskubre niya ang isang lihim na silid sa likod ng kanyang bookshelf, na puno ng gamit at personal na bagay na hindi kanya. Ang silid ay may amoy ng sigarilyo at luma na ang mga gamit, tila may ibang tao na matagal nang naninirahan doon. Sa pagitan ng takot at pagtataka, hindi niya maiwasang magtanong kung sino ang taong ito at bakit naroon ang kanyang mga gamit. Sa isang hindi inaasahang paghaharap, isang lalaki ang biglang lumabas mula sa lihim na silid. Sa pagitan ng takot at tapang, nagawang ipagtanggol ni Isabella ang kanyang sarili gamit ang kanyang tungkod. Ang bawat hampas ay puno ng determinasyon na protektahan ang kanyang sarili. Sa gitna ng kaguluhan, nagawa niyang tumakas mula sa kondo at nagtago sa electrical room ng gusali habang ang lalaki ay hinahabol siya. Ang bawat segundo ay puno ng panganib at ang kanyang kaligtasan ay nakasalalay sa kanyang matalas na pandama at mabilis na pag-iisip.
Ang dilim ng electrical room ay nagbigay ng bagong hamon kay Isabella. Ano ang mangyayari sa huling pagharap sa estrangherong ito? Ang kanyang kaligtasan at ang katotohanan ay malapit nang magtagpo sa isang madilim na sulok ng gusali. Sa madilim at tahimik na sulok ng electrical room, muling hinarap ni Isabella ang lalaki. Ang kanilang mga boses ay umaalingawngaw sa loob ng silid. "Anong kailangan mo sa akin?" tanong ni Isabella. Ang kanyang boses ay halo ng galit at takot. "Matagal na akong dito bago ka pa dumating," sagot ng lalaki. Ang kanyang tinig ay malamig at walang emosyon. "Ito ang aking tahanan." Habang lumalakas ang bawat salita ng lalaki, lalong tumitindi ang tensyon. Ramdam ni Isabella ang bawat hibla ng kanyang pagkatao na naghahanda para sa isang hindi inaasahang labanan. "Hindi mo ako matatakot," bulong niya sa sarili, hawak ang kanyang tungkod ng mahigpit. Sa isang matinding pagtatanggol, nagawa ni Isabella na mapuwersa ang lalaki na mahulog. Ang kanyang sigaw ay umalingawngaw sa buong gusali, isang tunog na nagdala ng kapwa kaluwagan at pighati sa puso ni Isabella. Sa kasamaang palad, humantong ito sa kamatayan ng lalaki, isang trahedyang hindi inaasahan at hindi kailanman hinangad ni Isabella. Sa gitna ng katahimikan na sumunod, isang bagong takot ang nagbabadya. Ano na ang susunod na mangyayari sa buhay ni Isabella matapos ang madilim na kaganapang ito? Matapos ang nakakagimbal na pangyayari, nanginginig ang mga kamay ni Isabella habang kinakapa niya ang kanyang cellphone at tumawag sa mga autoridad. Ang kanyang boses ay nanginginig habang iniuulat ang insidente. May nangyari po dito sa electrical room. Kailangan ko po ng tulong." Bagamat ligtas na siya mula sa banta ng estranghero, ang mga alaala ng takot at pang-aabuso ay mananatili sa kanyang isipan. Ang kanyang tahanan na dati santuwaryo ng kanyang kalayaan ay ngayon ay naging eksena ng isang bangungot na hindi niya malilimutan.
Ang buhay ni Isabella ay magbabago magpakailanman. Ang kondominium na minsan ay simbolo ng kanyang kalayaan ay ngayon ay magiging paalala ng isang karanasang babago sa kanyang buong pagkatao. Sa pagtatapos ng kadiliman, isang bagong kabanata ang naghihintay na isulat sa buhay ni Isabella, isang kabanata na puno ng pag-asa at paghilom mula sa mga sugat ng nakaraan. Mga kababayan, natunghayan natin na kahit sa dilim ng kapansanan, ang liwanag ng tapang at determinasyon ay hindi kailanman mawawala. Salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Sumali sa ating komunidad ng mga mahilig sa katatakutan at siguraduhin nakasubaybay para sa susunod na kabanata ng Lagim. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Tandaan, sa bawat sulok ng iyong kwarto maaaring may mata na nakamasid. Mag-ingat ka at kita-kits sa susunod na upload.